For today's vlog ay meron kaming deliver na panambak. Ayan. So itatambak po namin yan diyan sa gilid para mapantay namin yung uh, lupa diyan sa siding ng aming box. So kabilaan ho yan. So maganda ko maganda po kasing ano panambak iyan, kaya yun po yung pinadeliver namin. Kasi nakukuha po natin diyan eh sobrang putik ano. So pinalitan po natin siya ng uh, magandang klase na lupa. Ayan. So mga adobe po yan ang galing po sa ibang site po natin. Ayan. So ayan yung bako, ayan yung dump truck na nagdump. Ayan. So ilalagay niyan dyan mamaya mga kamister sa ano, sa gilid. So makikita niyo yan mga, mga kamister mamaya dyan sa ano, sa paggawa natin ano. Ayan, tulad ng mga ginagawa po natin sa mga nakaraan. So ilalagay natin dyan ang lupa sa pinakamalalim ng gilid ng mga gilid ng box po natin. Alright. Oy, simulan namin dito sa corner na aming gawa. Dito sa pinakadugtong lang to ng gawa namin. Oh, ayan. So dito naman, magsisimula na naman tayo dito sa hukay. Yan. Ah, nagsisheet pile na kami. Ah, ito mamaya makita niyo yan dito mamaya kung paano siya gawin. Oo. Yan. So ito dire-diretso na to, sheet pile papunta dun sa magpapanagpo yan dun sa dulo ng hukay namin dun sa baba. Karugtong nito.
Okay, baba. Okay. Dito, dito, dito. Tuwid mo lang, tuwid mo. Tuwid mo, tuwid. Okay.
So maglalagay na kayo dito.
Opo. Thank you, Che. Ah, <laughs> may merienda kami. Thank you, thank you sa sponsor. Ayan, oh. Uy. Ayan, mga kamister, nalagyan na natin yung kabila. At ito na lang yung isa, hinukay pa. Iniingatan lang kasi yan yung nabasa. Ito yung blue. Ayan, oh. Sa gilid. So, pipinaan na lang natin yan para dito sa sheet pile. Ayan, medyo komplikadong area kasi intersection, kaya kalahati muna nitong straight yung babakbakin namin para yun ang dadaanan ng ano, yung kalahati naman. Pagkatapos namin may slab to, yun na naman ang babakbakin namin yung kabila. Yan, lagyan na ng kabila. Sa unahan, sa unahan. Lagpas ng clamp. Oh, yan, yan, yan. Yung, oh, yan, gay. Alright. Wag, wag niya kamo itulak punta rito. Wag niya itulak dito papunta.
Hila papunta doon, hila papunta. Yan, sige, diretso lang. Okay. Medyo matigas-tigas dito yung ano, yung base. Oo. Napantay doon, oh. So yun mga kamister, tapos na nga kami sa buong maghapon naming trabaho. So pero yung ating video ay maiksi lamang dahil busy rin po tayo sa maghapon nating ginagawa. At nakita nyo naman yung mga ginawa natin dito. Ayan, so bukas na lang itutuloy dahil hindi na po natin naubos yung ano, yung pag-shade pile, at gabi na, lilinisin na lang itong kalat ng ano, ng bako. So hanggang dito na lang mga kamister yung ating update dito sa ating project serye. Good night mga kamister ko. Bye bye.